Good news naman po tayo ngayon, isang taxi driver ang nagbalik sa may-ari ng naiwan sa kanyang sasakyan na pera at mga gamit na nagkakahalaga ng tatlong daang libong piso. Surprise daw kasi ang pag-uwi ng seaman na si Alan Basco sa kanyang pamilya noong Sabado ng gabi. Kaya sa excitement, nakalimutan niya ang bag na naglalaman ng pera at mga gamit sa taxi na sinakyan niya pauwi sa Santa Mesa sa Maynila. Hindi raw siya makatulog at akala niya hindi na ito maibabalik sa kanya. Kaya laking gulat niya nang tawagan siya ng asawa ng kanyang kasamahang dapat pagdadalhan niya ng pera. Tinawagan daw kasi siya ng driver ng taxi na nakakuha ng bag. Kaya laking pasasalamat ni Basco sa taxi driver na si Alex Cortez. Dinala ni Cortez sa himpilan ng D Z B B ang mga gamit ni Basco para isauli. Kwento ni Cortez, relihiyoso at malap malapit silang mag-asa o malapit silang mag-asawa sa Diyos kaya pinili nilang ibalik ang pera at mga gamit. Hindi rin daw ito ang unang pagkakataon na nagsauli siya ng naiwang gamit sa pasahero. Dati may naibalik na raw siyang bag na naglalaman ng apatnapu't pitong libong Australian dollars. Sana ay marami pang honest taxi drivers tulad ni Mang Cortez. Saludo po kami sa inyo.